Pag binitawan mo siya, ate mo, kumakabig. Bitawan. Oh. Pag isintro mo siya, pag binitawan mo, oh. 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 Ah. Ayan, titingnan natin yung steering wheel nito. Yung motor niya, titingnan natin. Mga ka-idol, oh. May airbag yan sa ilalim. Tanggalin mo, ano. May airbag ba? Tingnan mo sa mo kung mayroon. Hindi, ito pa. May tornilyo pa. Di dyan. Ito lang. Oh, kinalawang na siya, oh. Mayroon? Wala yata doon. Tingnan ko may dilaw. Wala. Uh, angat mo na. Kinalawang na, oh. Yung dose. Hindi, maliit lang. Nagpatitano lang. Kanina, pag kinabig mo ganun, diretso talaga sa ganun. <laughs> Pag kinala mo, diretso ganun eh. O, tingnan sana, oh. Oh, ha? Okay na yun. Okay na. Ay, mga idol, nag-sign ng airbag, putol yung dito. S R S. Nung pagbalik siguro nito, hindi na, hindi na, na timing. Ang tawag kasi tina-timing pa kasi ito. Tina-timing to pag nagtanggal ka ng ano, itong ribbon or clutch spring. Tina-timing yan, hindi basta-basta salpak mo. Pwedeng gagawin mo, pag sinintro mo, tatalian mo siya.
Hmm.
Talian mo, para pagbalik mo, nakasintro pa rin. Pag hindi mo ginawa yon, mm, steady mo na ganito, pero pagtanggal mo. Pagtanggal mo nito, talian mo na kaagad. Para hindi siya iikot. Kasi pag umikot siya, automatic talaga yan. Ganda pa makina mo ah.
Okay na naman manog ang makina, boss.
Okay naman.
two thousand twelve yun.
Mm.
Naging na ako, eh,
Sa tayo mga ka-idol.
Sandali.
Wala, dito yung sa isa. Bracket natin. Dala.